Sa mga huling parte ng taong two thousand ay sinimulang itayo ng mga Israeli ang mga pader na nakapalibot sa West Bank na siyang naghihiwalay sa mga Palestino sa mga settlements ng mga Hudyo sa lugar at sa syudad ng Jerusalem. Pero bakit ba ito itinayo ng Israel na parte naman ito ng teritoryo ng Palestine or West Bank? Ano ba ang dahilan bakit ito ipinatupad ng Israel? Ito ang kwento ng mga barrier wall sa West Bank ng Israel at kung bakit ito itinayo ng mga Hudyo sa lugar at kung totoo bang ito ay simbolo ng kanilang diskriminasyon at segregasyon sa mga Palestino sa West Bank. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Dahil sa walang katapusang gulo sa rehiyon ng Israel ay napagtanto ni Yasser Arafat, ang pinuno ng mga Palestino, na kinakailangan nilang makipagsundo sa Israel dahil sa realidad na hindi nila kayang talunin ang Israel sa digmaan at kinakailangan na nilang tanggapin ang two-state solution na dapat sana'y matagal na nilang tinanggap at dapat sana'y meron na silang sarili nilang bansa na kasabay ng Israel noong nineteen forty-eight. Sa pagtakbo ng panahon ay naging tagumpay ang planong ito nang tanggapin din ng mga Hudyo ang mungkahing ito ni Arafat, kaya noong nineteen nineties ay mas lalong naging maganda ang negosasyon ng Israel at Palestine na nagresulta sa pag-recognize ng Israel sa Palestine. At ganun din ang Palestine ni-recognize ng Israel, kung saan sa unang pagkakataon ay nagkamaya ng dalawang pinuno ng bansa na si Yasser Arafat ng Palestine at Yitzhak Rabin, ang Prime Minister ng Israel, sa lawn ng White House sa pamumuno ng presidente ng U S na si Bill Clinton. Sa araw ding iyon, pinirmahan nila ang kasunduan na siyang magbibigay ng seguridad sa dalawang bansa at pagiging independent ng Palestine. Pero ang kasunduang ito ay hindi magtatagal kung saan magreresulta pa ito sa mas matinding kaguluhan sa rehiyon dahil karamihan sa mga Palestino ay katrayduran ang ginawa ni Arafat sa kanila dahil ayaw talaga nilang kilalanin ang Israel bilang bansa kahit pa man sa realidad ay napaka-imposible ng palayasin pa ang mga Hudyo sa lugar.
Dahil ayon sa paniniwala ng karamihan sa mga Palestino ay wala talaga daw karapatan ng Israel sa lugar at dapat na itong lumayas sa rehiyon dahil pagmamay-ari naman daw talaga nila ang bansa. At higit sa lahat ay ang siyudad ng Jerusalem ang isa sa pinakabanal na lugar ng mga Muslim na napakalayo sa realidad dahil ayon sa kanilang mga religious authority na dapat hindi daw basta-basta ipinamimigay ang kanilang mga banal na lugar at hindi naman ang religious authorities ang nakikipagsundo sa Israel ng kapayapaan, kundi si Arafat. Pero ang hindi maintindihan ng mga Palestino ay realistic lang si Arafat sa kanilang sitwasyon. Kahit ganun pa man ay patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng Israel kay Arafat para magkaroon na ng kapayapaan sa lugar. Pero dahil hindi talaga matanggap ng ibang Palestino ang pakikipag-usap ni Arafat sa mga Hudyo, ay nagsimula na itong maghasik ng lagim sa mga bayan ng Israel sa pamumuno ng mga militanteng grupo tulad ng Hamas at ng Islamic Jihad, kung saan nagpapadala ito ng mga taong may dalang bomba na ipinapasabog sa mga komunidad ng mga Hudyo, kung saan ang palaging biktima sa mga pang-aataking ito ay ang mga sibilyan ng Israel. Dahil sa mga pang-aataking ito ng Hamas sa mga sibilyan sa Israel ay nagsimula na ring magalit ang mga Hudyo sa kanilang Prime Minister na si Rabin at palaging nagwewelga na itigil na nito ang pakikipagsundo sa mga Palestino dahil sarado na ang utak ng mga Palestino at patuloy na tumataas ang bilang ng mga Hudyong namamatay hanggang noong November nineteen ninety-five nang barilin si Rabin ng kanyang kapwa Hudyo sa isang rally na ikinamatay ng Israeli Prime Minister. Pero hindi pa doon natapos ang patayan sa lugar dahil sa sumunod na limang taon ay mahigit sa tatlong daang mga Israeli ang namatay sa mga pang-aataking ito ng mga militanteng Palestino sa Israel. Palagi namang sinasabi ni Arafat na ang mga pang-aataking ito ay hindi suportado ng karamihan ng mga Palestino at kinukundina nila ito. Lahat ng paraan ay ginawa ni Arafat para lang maipagpatuloy ang usapan sa kapayapaan, pero galit na ang mga Hudyo sa walang tigil na pang-aatake ng mga militanteng grupo, kaya sa taong two thousand ay tuluyan ang tinapos ng Israel ang kasunduan nila sa Palestine.
Sa mga sumunod na taon ay mas tumindi ang kaguluhan sa lugar ang pangangatake ng Hamas sa mga Israeli, kung saan umabot na ito sa isang libo ang namamatay sa mga Hudyo at limang libo naman sa mga Palestino, dahil kapag magka-counter-attack ang mga I D F or Israeli Defense Force ay nagtatago kaagad ang mga sundalo ng Hamas sa mga sibilyang Palestino na dahilan rin sa paglobo ng mga Palestinong namamatay sa labanan. Noong Marso lang ng two thousand two ay mahigit sa labing dalawang beses umatake ang Hamas sa Israel na ikinamatay ng one hundred thirty-nine Israeli at pagkawasak ng mga komunidad at kapayapaan sa mga syudad ng Israel. Dahil sa pangyayari ay inanunsyo ng Prime Minister ng Israel na si Ariel Sharon ang Operation Defensive Shield at ang pag-crackdown sa lahat ng mga terorista sa West Bank, partikular ang Hamas. Sa loob ng isang buwan ay nagpatupad ng napakahigpit na curfew ang Israel sa West Bank para i-flush out ang Hamas sa lugar. Kahit mismo si Yasser Arafat ay hindi makalabas sa kanyang sariling compound sa West Bank. At sa taong ding iyon ay sinimula ng itayo ng Israel ang kanilang mahaba at matataas na pader sa West Bank na idinugtong nila sa mga dating pader na kanilang itinayo sa lugar na sinimulan sa mga huling taon ng two thousand. Sa loob ng dalawang taon ay patuloy na kinukundina ni Arafat ang pang-aataking ito ng Hamas sa Israel at isa lang daw ang paraan para sa kapayapaan. Yun ay ang ipagpapatuloy ang pakikipag-usap sa mga Hudyo para magkaroon sila ng sarili nilang bansa na i-recognize ng buong mundo kapag naging tagumpay ang kanilang pakikipag-usap sa Israel. Pero nilason si Arafat noong two thousand four na ikinamatay nito na ibinintang ng Hamas sa Mossad, ang intelligence agency ng Israel. Pero alam naman ng lahat na ang Hamas lang ang makikinabang sa pagkamatay ni Arafat dahil sila ang papalit nito bilang pinuno ng mga Palestino. Sa pagtakbo ng panahon ay patuloy ang pag-construct ng Israel sa kanilang bakod kung saan napakahaba na nito na halos masarado na ang buong West Bank. Pero dahil din sa mga matataas at matitibay na konkretong bakod ng Israel ay nabawasan na ang pag-aatake sa kanilang mga sibilyan. Kahit mismo ang Hamas ay inamin ito sa telebisyon na mas naging mahirap na daw para sa kanila ang pang-aatake sa mga Israeli simula nang itayo ang kanilang bakod sa lugar.
Ayon naman sa mga Palestino na ang mga bakod na ito ay mas lalong nagpapahirap sa kanila na puntahan ang kanilang mga lupain o mga farms na nasa loob ng bakod kung saan kinakailangan pa nilang dumaan sa napakatinding seguridad bago sila papasukin ng mga Hudyo papunta sa kanilang sariling mga farms. Na ayon naman sa Israel ay hindi naman talaga nila dapat itatayo ang mga bakod na ito kung hindi lang dahil sa mga pang-aatake ng mga militanteng grupo sa kanilang mga sibilyan ay wala sanang bakod ngayon sa West Bank. Pero sa pagtakbo ng panahon mula nang itayo ang mga bakod ay parami rin ng parami ang mga Jewish settlements sa West Bank, kung saan umabot na ito sa mahigit five hundred thousand na mga Hudyo ang naninirahan sa lugar na dapat sana ay parte ng teritoryong Palestine na siyang napagkasunduan sa United Nations nang hatiin nila ang rehiyon, at dahil sa pagdami ng mga settlements na ito ng mga Hudyo ay mas lalong uminit ang tensyon sa lugar dahil sa paniniwala ng lahat na talagang pati na ang West Bank ay unti-unti na rin sinasakop ng mga Hudyo na dapat sana ay para sa mga Palestino. Hanggang sa ngayon ay walang plano ang Israel na tanggalin ang kanilang mga bakod sa West Bank dahil ayon sa kanila ay proteksyon ito ng kanilang mga sibilyan sa lugar. Kaya mas tumindi ang galit ng mga Palestino sa Israel hanggang sa ngayong buwan lang ng Oktubre sa taong ito ng twenty twenty-three ay umatake na lamang muli ang Hamas sa Israel na ikinamatay ng napakaraming sibilyan, kung saan gumanti rin ang Israel at nagdeklara ng digmaan na ikinamatay rin ng napakaraming sibilyan sa Gaza. Pero kahit ganun pa man na hindi pa rin sinusuportahan ng karamihan sa mga Palestino ang militanteng grupo ng Hamas, partikular sa West Bank. Pero para sa'yo, tama ba ang paglalagay ng bakod ng Israel sa West Bank? Dahil simbolo daw ito ng segregasyon at diskriminasyon laban sa mga Palestino. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.